Hello guys, good morning. So, second week na ng September guys, at start na rin ang winter, ang taglamig. So, yung gumaganda na yung panahon, hindi na tayo mainit. Sobrang init kasi dito nakaraan, almost 2 months. So yan, ito yung mga farm, nagigreen na siya. And makulimlim, so umulan kanina lang. Medyo umulan lang kaunti, mga 10 minutes lang. Okay, sobrang lamig na, naka-sweater na ako. So, yan, start na siguro after 2 weeks, mas malamig na. So, ngayon, nasa ano siya, 20 degrees lang. 20 degrees, so pang tropical lang yung ano niya, yung kanyang weather. So, after 2 weeks, bababa ng bababa yung ano, temperature. So, lalamig na. Yan. Green na yung ano, nagi-green na yung mga farm. And mahangin na rin. So, hello, FC. So, yun guys.